Naramdaman mo na ba na ang iyong mga panalangin ay nagba, bounce sa kisame? Tulad ng ginagawa mo ang lahat ng tama, pagpunta sa simbahan, pagbabasa ng Biblia, kahit na sinusubukan ang iyong makakaya na sundin si Hesukristo, ngunit malalim, sa loob may pakiramdam pa rin, hindi ka nag-iisa. Maraming mga naniniwala ang lihim na nahihirapan sa isang tahimik na espiritual na tagtuyot. Alam mo ang tungkol sa Diyos, ngunit hindi mo siya naramdaman. Pinag-uusapan mo ang tungkol sa pananampalataya, ngunit hindi mo na naramdaman ang apoy na iyon. Ang totoo, may dahilan para sa pagkakakonekta na iyon, at maaaring hindi ito ang iniisip mo. Paano kung sinabi ko sa iyo ang nawawalang piraso sa iyong paglalakad kasama ang Diyos ay hindi mas maraming pagsisikap, ngunit ang isang tao, isang banal na kasama na nasa tabi mo sa buong oras na ito, naghihintay lamang na makilala mo siya. Pinag-uusapan ko ang banal na Espiritu. O ang parehong Espiritu na lumipat sa kapangyarihan sa aklat ng mga gawa, ang isang Hesukristo na ipinangako na ipadala upang mabubuhay tayo ng ganap na konektado sa puso ng Ama. Ngunit narito ang nakakagulat na katotohanan. Ang karamihan sa mga Kristiyano ay walang ideya kung paano tunay na makalakad kasama niya. At iyon mismo ang pupuntahan natin sa video na ito, sapagkat sa sandaling naiintindihan mo kung paano gumagana ang banal na Espiritu, kung paano siya nagsasalita, kung paano siya nagpapagaling, kung paano niya ibabalik ang iyong pananampalataya mula sa loob, ang iyong buong espiritual na buhay ay magbabago. Hihinto ka sa paghabol sa mga palatandaan at magsisimulang mamuhay sa pang-araw, araw na kamalayan sa pagkakaroon ng Diyos. Nararamdaman mo sa wakas na ang pagiging malapit mo ay labis na pananabik, at malalaman mo na ang inaakala mong espiritual na pagkatuyo ay talagang simula ng isang banal na engkwentro. Kaya kung napapagod ka na sa pagsubok na maging sapat, kung naisip mo kung bakit ka pa nakakaramdam ng malayo sa Diyos sa kabila ng iyong mga pagsisikap, manatili sa akin. Huwag mag-click sa malayo. Ang matututunan mo ay maaaring maging punto ng pag-iyak ng iyong kaluluwa. Ito ay hindi lamang isa pang pagtuturo. Ito ay isang lifeline. Dahil sa sandaling matuklasan mo kung paano gumagalaw ang banal na Espiritu, hindi ka na muling maglakad mag-isa. Mag-drop ng isang puna ngayon. Nakaramdam ka na ba ng malayo sa Diyos kahit na ginagawa ang lahat ng mga tama na bagay? Gusto kong marinig ang iyong kwento. At habang narito ka, sige at mag-subscribe, pindutin ang kampanilya na iyon at tiyaking manatili ka sa akin hanggang sa huli, dahil ang pangwakas na susi na hindi namin matuklasan ay maaaring ang mismong bagay na nawawala mo sa iyong buong buhay. May isang panahon sa kanyang buhay kung saan ang lahat ng nasa labas ay tumingin ng tama. Magsisimba siya, patuloy na nananalangin, at binabasa pa ang Biblia araw-araw.
Gayunpaman, isang bagay, sa loob niya ang naramdaman, guwang. Isang tuyo masakit na katahimikan ang sumigaw sa pamamagitan ng kanyang kaluluwa tulad ng isang baog na disyerto. Maaari niyang magsalita tungkol sa Diyos, magturo din sa iba tungkol kay Hesukristo na may katumpakan ng teolohiko, ngunit malalim, alam niya ang katotohanan. Hindi niya alam ang Diyos. Hindi ang paraan ng ipinangako ng mga banal na kasulatan. Nakaramdam siya ng milya ang layo mula sa pagkakaroon ng makapangyarihan sa lahat. Hindi ito rebelyon o walang kamali, mali na kasalanan. Ito ay espiritual na pagkapagod, ang uri na gumagapang ng dahan-dahan at tahimik na naghihirap. At sa mas sinubukan niyang gumanap, ang mas malayong Diyos ay tila. Siya ay may pananampalataya, ngunit ito ay mekanikal. Ang kanyang mga dalangin ay disiplinado ngunit walang buhay. Ang kanyang debosyon kay Hesukristo ay naging isang gawain, hindi isang relasyon. Naalala niya na nakaupo sa mga pews, nakapikit ang mga mata, nakataas ang mga kamay, gayunpaman ang kanyang puso ay namamanhid. Ang bawat tao sa paligid niya ay tila napuno, may mga streaming, mga tinig na itinaas na sasabik sa Espiritu ng Diyos. Ngunit para sa kanya, katahimikan. Isang sakit na kawalan ng laman, nagtataka siya kung siya ay nasira o kung siya ay kahit papaano nabigo ang Diyos, kaya nadoble niya ang pagsisikap, mas mahahabang panalangin, mas mahigpit na pag-aayuno, mas malalim na pag-aaral ng Biblia. Gayunpaman ang walang bisa ay nanatili. Ito ay tulad ng pagbuo ng isang tower na walang pundasyon. Ang mas sinubukan niyang makaramdam ng karapat, dapat, mas hindi karapat, dapat na naramdaman niya. Alam niya ang pangalan ni Hesukristo, ngunit tunay na nakatagpo ba siya ng kanyang presensya? Ang pananampalataya ba ay isang kasunduan sa intelektual o isang buhay, koneksyon sa paghinga? Ang mga katanungang ito ay pinagmumultuhan sa kanya araw-araw at ang pagkakasala ay nagsimulang lumago tulad ng isang anino sa kanyang espiritual na lakad. Isang gabi, nag-iisa sa kanyang mga saloobin, ipinagtapat niya ang isang bagay na hindi niya kailanman nangahas na magsalita ng malakas. Diyos, parang ako ay nagpapanggap. Ang bulong na iyon ay pumutok ng isang bagay na malalim sa loob niya. Hindi ito pagsuway, sumuko ito. Hindi siya nagagalit, pagod lang. Tirado ng pagsisikap na kumita kung ano ang sinasabi ng Biblia ay isang regalo. Sa Juan fifteen five, sinabi ni Jesus, "Bukod sa akin, wala kang magagawa." Iba, iba ang talatang iyon. Napagtanto niya na sinusubukan niyang mamuhay para sa Diyos nang hindi talaga nakatira sa Diyos. Ang kanyang pananampalataya ay walang lapit, ang kanyang kaalaman sa Biblia ay matatag, ngunit ang kanyang koneksyon sa banal na espiritu ay marupok. Iyon ay nang magsimula siyang magtanong, Paano kung ang nawawalang piraso ay ang pagkakaroon ng Espiritu ng Diyos? Hindi mas maraming doktrina, hindi higit na disiplina, higit pa sa Kanya. Ang pakiramdam ng distansya na ito, sobrang masakit at nakalilito, ay hindi pangkaraniwan sa Biblia. Sumigaw si David, "Bakit Lord, malayo ka ba?" Awit ten one. Si Job din ay naghanap para sa Diyos at natagpuan ang katahimikan. Maging si Jesus, sa krus, tinanong, "Bakit mo ako pinabayaan?" Mateo twenty-seven forty-six. Ang mga sandaling ito ng banal na katahimikan ay hindi nangangahulugang wala ang Diyos. Minsan, sila ay mga paanyaya na hanapin siya ng mas malalim. Paano kung ang espiritual na pagkatuyo ay hindi parusa, ngunit isang prompt? Paano kung ang walang laman na puwang na iyon ay kung saan ang banal na espiritu ay malapit ng huminga muli ng buhay? Ang kaisipang iyon lamang ay nagsimulang ilipat ang kanyang puso. Marahil ang katahimikan ay isang pag-set up para sa isang bagay na mas malaki. Hindi isang sandali ng paghuhusga, ngunit isang pintuan sa mas malalim na pakikipag-ugnay sa Ama. At sa gayon sa nanginginig na katapatan, tumigil siya sa pagsubok na maging sapat. Inilapag niya ang maskara ng lakas ng relihiyon at hiniling ang Espiritu ng Diyos na salubungin siya sa kanyang kahinaan. Iyon ang simula, hindi ng isang himala na nakikita niya, ngunit sa isang himala na maramdaman niya. Hindi ito sumama sa mga paputok o pangitain, ngunit sa isang bulong na nagsabing, "Hindi mo na kailangang magsikap, narito na ako." Ang tahimik na tinig na iyon ay hahantong sa kanya sa susunod na kabanata ng kanyang paglalakbay, isang sagradong engkwentro na hindi itinayo sa pagganap, ngunit sa pagkakaroon. At sa katahimikan na iyon, may nagsimulang gumalaw. Hindi ito nangyari sa isang serbisyo sa muling pagkabuhay. Walang kulog, walang nanginginig na lupa, walang ilaw na nagbubulag. Ang sandaling nakatagpo niya ang banal na espiritu ay tahimik, banayad, halos hindi napapansin sa ibang tao. Ngunit para sa kanya, ito ang malakas na katahimikan na narinig niya. Sa isang lugar ng labis na pagkapagod, kung saan ang panalangin ay nadama ng isang pagsisikap na masyadong mabigat upang maiangat, narinig niya ito, isang bulong. Hindi sa kanyang mga tainga, ngunit sa loob ng kanyang kaluluwa. Narito ako. Iyon lang. Walang sermon. Walang dramatikong pangitain. Isang presensya lamang na nakabalot ng sarili sa paligid ng kanyang pagod na puso tulad ng isang mainit na kumot. At sa kauna, unahang pagkakataon sa mahabang panahon, hindi siya nag-iisa. Ang pananampalataya ay nagsimulang lumipat mula sa pagganap hanggang sa pagkakaroon, at ang lahat ay nagsimulang magbago mula sa loob. Ang engkwentro na ito ay hindi itinayo sa mga damdamin o goosebumps.
Sa katunayan, hindi niya maipaliwanag ito sa sinuman. Hindi ito emosyonal na hype. Ito ay kapayapaan. Hindi matitinag, banal na kapayapaan. Ang uri na inilalarawan ng Filipos one seven, na higit sa lahat ng pag-unawa. Hindi na niya ito hinahanap, siya ay simpleng natagpuan. Ang banal na espiritu ay hindi sumigaw ng mga tagubilin o pagbabago ng demand. Malumanay niyang inanyayahan siya sa isang sagradong puwang ng katapatan. Doon, hindi niya kailangang maging isang perpektong Kristiyano. Maaari lang siyang tao, mahina, flawed. At iyon mismo kung saan nais ng Diyos na makilala siya, hindi sa kanyang lakas, ngunit sa kanyang pagsuko. Ito ay tulad ng espiritu na naghihintay sa lahat, hindi para sa pagsisikap ngunit para sa pagiging bukas. Sinimulan niyang maunawaan kung ano ang ibig sabihin ni Jesus sa Juan fourteen seventeen nang pag-usapan niya ang espiritu bilang isang nakatira sa iyo at makakasama sa iyo. Hindi ito tungkol sa pagbisita sa Diyos isang beses sa isang linggo. Ito ay tungkol sa paglalakad kasama niya araw-araw. Ang banal na espiritu ay hindi lamang isang konsepto o teolohiya. Siya ay isang kasama, isang tagapayo. Ang isang kaibigan na hindi lamang bumabagsak kapag naging mahirap ang mga bagay, ngunit nanatili kahit na ang mga luha ay tumigil sa pagbagsak. At bigla, ang mga taludtod ng Biblia na dating nadama ay naging personal na naging personal. Ang Roma eight twenty-six ay hindi teorya, totoo. Ang Espiritu ay tumutulong sa atin sa ating kahinaan. Siya ay namamagitan para sa amin ng mga pag-unggol na masyadong malalim para sa mga salita. Ang panloob na koneksyon ay nagsimulang hubugin ang lahat. Inilipat ito kung paano siya nanalangin. Sa halip na isang listahan ng mga kahilingan, ang kanyang mga panalangin ay naging mga pag-uusap. Sa halip na magsikap na mapabilib ang Diyos, sinimulan niyang tamasahin siya. Sa halip na maghanap ng mga palatandaan at kababalaghan, sinimulan niyang kilalanin ang tinig ng Diyos sa katahimikan. Paghuhugas ng pinggan, nakaupo sa trapiko, naglalakad sa grocery store. Hindi mahalaga kung nasaan siya, ang Espiritu ay kasama niya. Ang banal ay hindi lamang sa sagrado, ito rin ay nasa simple. Iyon ay kapag napagtanto niya, ang Espiritu ng Diyos ay hindi nangangailangan ng isang yugto o pansin, kailangan lang niya ng espasyo. At sa gayon unti-unti, tumigil siya sa paghahanap para sa susunod na emosyonal na mataas. Hindi niya kailangang umiyak upang makaramdam ng malapit sa Diyos. Hindi niya kailangan ng malakas na pagsamba o goosebumps upang maniwala na malapit si Hesukristo. Ang kailangan lang niya ay ang bulong na iyon, ang patuloy, tapat na presensya na hindi naiwan. Ang banal na espiritu ay hindi na panauhin, pamilya siya. At ang sagradong bono na iyon, malapit na itong humantong sa isang bagay na mas malalim.
Isang paglabag, hindi upang sirain ngunit upang maibalik. Sapagkat kung ano ang susunod ay kung saan nagsisimula ang tunay na pagbabagong anyo. Dumating ang isang sandali kapag ang lahat sa loob niya ay basag. Hindi sa isang dramatiko, pampublikong pagkasira, ngunit sa isang tahimik, sagradong pagbagsak na ang banal na espiritu lamang ang makakakita, para bang ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang espiritu, malumanay na buwagin ang lahat ng mga pader na itinayo niya upang maprotektahan ang kanyang sarili. Ang pagmamataas, pagiging perpekto, takot sa kabiguan, kahit na ang pagmamalaki ng relihiyon, lahat ng ito ay nagsimulang gumuho. At kakaibang sapat, hindi ito pakiramdam ng pagkawasak, ito ay parang kalayaan. Ang uri ng kalayaan na darating lamang kapag sa wakas ay pinakawalan mo. Ang awit fifty-one seventeen ay sumigaw sa kanyang puso. Isang broken at contrite heart, O Diyos, hindi ka hahamakin. Sa wakas ay naintindihan niya, ang brokenness ay hindi isang sumpa. Ito ay isang paanyaya. Ang banal na espiritu ay hindi dumating upang ayusin siya ng mabilis, ngunit upang muling itayo siya ng malalim. Tulad ng isang potter na nakakakita ng kagandahan sa sirang luwad, sinimulan ng Diyos na hubugin siya muli. Ang Jeremias two eighteen ay naging higit pa sa isang daanan. Ito ay isang salamin. Inilarawan niya ang mga kamay ng potter, marumi sa luwad, matiyagang, nagtatrabaho maibigin na reshaping kung ano ang nakrak. Iyon ay kung paano gumagana si Hesukristo sa pamamagitan ng kanyang espiritu. Hindi niya itinapon ang nasira, ibinalik niya ang mga ito. Ang proseso ay hindi masakit, ngunit ito ay may layunin. Ang bawat luha, bawat pagtatapat, bawat sandali ng pagsuko ay bahagi ng muling pagtatayo. Ang pananampalataya ay hindi na naramdaman na umakyat sa isang hagdan, parang nagpahinga sa mga kamay ng Diyos. Ang nakakagulat sa kanya ay hindi kung paano binago ng Diyos ang kanyang buhay, ngunit kung paano binago ng Diyos ang kanyang puso. Ang kapaitan ay natunaw sa pagkahabag, ang pagkabalisa ay nagbigay daan sa kapayapaan, ang kahihiyan ay pinalitan ng biyaya. Hindi ito relihiyon, ito ay muling pagkabuhay, at nagsimula ito sa pagsira. Sinimulan niyang makita na ang ilang mga bagay sa kanyang buhay ay kailangang masira upang maipakita sa kanya ng Diyos kung ano ang totoo. Ang banal na espiritu ay hindi lamang nag-aayos, siya ay repurposing. Ang kanyang mga sugat sa karunungan, ang kanyang panghihinayang sa mga patotoo, ang kanyang takot sa lakas ng loob. Sinasabi ng Biblia sa tuwang mga taga-Korinto two nine, "Ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay ginawang perpekto sa kahinaan."
Ang talatang iyon ngayon ay may mga fingerprint dito, ang kanyang sarili. Habang sumisilip ang mga layer, natuklasan niya ang isang taong hindi niya nakilala. Ang kanyang tunay na sarili, hindi ang bersyon na inaasahan ng mga tao. Hindi ang hugis ng relihiyon o reputasyon. Ngunit ang isang Diyos ay palaging nakikita. Ang isang Hesukristo ay namatay upang tubusin. Napagtanto niya na sa loob ng matagal, sinusubukan niyang ipakita ang pinakamahusay na bersyon ng kanyang sarili sa Diyos kung ang lahat ng Diyos ay ang tunay na kanya, mga basura, pagkabigo, at lahat. Ang Espiritu ay hindi humiling ng pagiging perpekto. Humingi siya ng pahintulot. Pahintulot na pumasok sa gulo, upang linisin, pagalingin, ibalik. At ang mas malalim na pinayagan niya ang Espiritu, mas buong naging siya. Ito ay isang kabalintunaan, ang pagsira na humahantong sa pagkumpleto. At tulad na, kung ano ang dating hitsura ng kahinaan ay naging lakas niya. Hindi na siya natatakot na maalis dahil natikman niya kung ano ang ibig sabihin nito na maging bago. Hindi ito tungkol sa pagtakas ng sakit, ito ay tungkol sa pagtuklas ng layunin dito. At habang ang Espiritu ay patuloy na humuhubog sa kanya, ang kanyang pananaw sa Diyos ay nagbago din. Hindi malayo ang Diyos. Siya ay isang ama na may mga roll-up na manggas, mga kamay sa luwad, na tumanggi na sumuko sa kanyang anak. At ang pagpapanumbalik na ito, nagsisimula pa lang ito. Ang susunod na ibubunyag ng Espiritu ay magbabago sa paraang nakita niya hindi lamang sa Diyos, ngunit pang-araw-araw na buhay mismo. Habang nagbukas ang pagpapagaling, sinimulan niyang makita ang isang bagay na malinaw sa kauna, unahang pagkakataon, ang Diyos ay hindi pa lumayo. Ang distansya na naramdaman niya ay hindi mula sa pag-atras ng Diyos, ngunit mula sa kanyang sariling hindi pagkakaunawaan at sugat. Hindi niya sinasadyang inilagay ang mga filter sa pagitan ng kanyang sarili at ang pagkakaroon ng Diyos. Ang pangangailangan na gumanap, ang takot sa pagkabigo, ang mga pagkagambala sa buhay at maging ang tahimik na sakit mula sa mga nakaraang espiritual na scars. Ngunit ngayon, kasama ang banal na espiritu na malumanay na gumagabay sa kanya, ang mga filter na iyon ay nagsimulang mahulog. Hindi niya natuklasan muli ang Diyos dahil nakatago ang Diyos. Muling natuklasan niya siya dahil sa wakas ay tumahimik ang ingay. Ang pananampalataya ay hindi na nangangahulugang habulin ang isang pakiramdam. Nangangahulugan ito na kilalanin kung sino ang naroroon. Nagsimula ito sa isang simpleng kasanayan, pakikipag-usap sa banal na espiritu na parang nasa tabi niya siya. Walang magarbong mga salita, walang nakabalangkas na ritual. Isang bulong lamang sa kusina, isang panalangin sa kotse, isang tahimik na sandali habang natitiklop ang paglalaba. Tumigil siya sa pagreserba ng mga espiritual na sandali para sa mga serbisyo sa linggo. Ang Biblia ay naging isang pag-uusap, hindi lamang isang teksto.
Ang mga talatang tulad ng Roma fourteen para sa mga pinamumunuan ng Espiritu ng Diyos ay ang mga anak ng Diyos. Sa isang sariwa, masiglang kahulugan. Nagsimula siyang magtanong, nakikinig ng higit pa, maging pa, rin. Ang Espiritu ay hindi palaging tumugon ng maririnig, ngunit ang kapayapaan na sumunod ay sapat na sagot. Isang hapon habang nakaupo sa parke, tiningnan niya ang mga puno na malumanay sa simoy ng hangin at bumulong. Narito ka rin ba? At naramdaman niya ito, isang mahinahon na katiyakan na pumuno sa kanyang dibdib. Hindi ito dramatiko. Walang luha. Presensya lang. Ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang espiritu ay nasa karaniwan. Ang sandaling iyon ay naging sagrado. Napagtanto niya na ang banal na espiritu ay hindi maghintay para sa mga malalaking kaganapan na magpakita. Minsan nagtatago siya sa payak na paningin, sa pagtawa ng isang bata, ang init ng sikat ng araw, ang katahimikan bago madaling araw. Sinasabi ng Galatia five twenty-five, dahil nabubuhay tayo sa Espiritu, panatilihin natin ang hakbang sa Espiritu. Iyon ang natutunan niya kung paano maglakad, hakbang, hakbang sa Diyos. Habang nakasandal siya sa relasyon na ito, ang takot sa nawawalang Diyos ay nagsimulang kumupas. Hindi niya kailangang magsikap, kailangan lang niyang mapansin. Tulad ng isang kaibigan na laging malapit, ang banal na Espiritu ay hindi pinipilit ang kanyang presensya. Inaanyayahan ka niya na makilala ito. Binago nito ang lahat. Ang pananampalataya ay naging pagkakaibigan, naging presensya ang panalangin, ang pagsamba ay naging kamalayan, at dahan-dahan ang kahihiyan na dati niyang nadama dahil sa hindi pakiramdam na malapit sa Diyos ay natunaw sa pasasalamat dahil sa gaganapin kahit na hindi niya ito alam. Hindi ito tungkol sa pakiramdam na karapat, dapat. Ito ay tungkol sa pagkilala kay Hesukristo na naging karapat, dapat sa Kanya sa pamamagitan ng biyaya, at sa gayon ang sagrado ay nagsimulang magpakita kahit saan, sa mga gawain, sa mga pag-uusap, sa katahimikan. Ito ang uri ng pagpapalagayang loob niya ngunit hindi niya alam kung paano makahanap. Naisip niya na kailangan niya ng isang karanasan sa bundok upang lumapit sa Diyos, ngunit sa halip, nakilala siya ng Diyos sa lambak ng karaniwan. At habang ang kanyang mga mata ay nakabukas sa katotohanang ito, ang kanyang buhay ay nagsimulang lumipat, hindi panlabas, ngunit sa loob, at kung ano ang matutuklasan niya sa susunod ay mas hindi inaasahan. Hindi niya kailangan ang nakikitang mga himala upang maniwala sa kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat kung minsan, ang pinakadakilang mga himala ay ang hindi nakikita ng ibang tao.
Dati niyang naniniwala na ang pananampalataya ay napatunayan sa pamamagitan ng kamangha, manghang, mga visyon, pagpapagaling, mga hula na pagpapahayag, mga supernatural na palatandaan. Ngunit habang naglalakad siya malapit sa banal na espiritu, may lumipat. Sinimulan niyang mapansin na ang pinakamalakas na pagbabagong anyo ay hindi laging malakas. Hindi sila nakabahagi sa entablado o magong viral sa social media. Hindi. Ang tunay na mga himala ay nangyari sa mga nakatagong lugar, malalim sa loob ng puso. Tulad ng paggising sa kapayapaan sa halip na gulat, pagpili ng kapatawaran sa sama ng loob, sinasabi na hindi nagkasala kapag walang nanunood. Ang mga ito ay hindi random na mga gawa ng kalooban. Sila ang bunga ng isang bagay na banal na lumalaki sa loob niya. Ang Galatia twenty-two twenty-three ay nagsimulang mabuhay. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pasensya. Hindi mga regalo upang makamit, ngunit katibayan ng tahimik na gawain ng Espiritu. Isang umaga, habang gumagawa ng kape, napagtanto niya na hindi siya pinahihirapan ng pagkabalisa sa mga linggo. Hindi dahil nagbago ang kanyang mga kalagayan, ngunit dahil nagbago siya, iyon ay naging imposible. Ngunit ngayon naramdaman itong natural kahit na walang hirap, iyon ang himala. Ang Espiritu ng Diyos ay hindi lamang bumibisita, siya ay nakatira. Nangako si Hesukristo ng isang katulong, isang comforter, Juan fourteen twenty-six, at ang pangakong iyon ay natutupad araw, araw. Hindi sa pamamagitan ng paningin, ngunit sa pamamagitan ng kahusayan. Nakita niya ang Diyos sa karaniwan na pinamamahalaan ang kanyang dila sa panahon ng tunggalian, pagpili ng kabaitan sa halip na panunuya, o simpleng pakikinig sa halip na kailangang maging tama. Ang bawat isa sa mga ito ay isang espiritual na tagumpay, isang tahimik na tagumpay. Kahit na ang kanyang mga relasyon ay nagsimulang sumasalamin sa panloob na pagbabago na ito. Ang mga kaibigan ay napansin ng ibang bagay. Hindi mas malakas ngunit mas malalim. Mas may grounded, mas masaya. Hindi niya kailangang ipangaral ang mga sermon upang patunayan ang kanyang pananampalataya. Ang kanyang buhay ay ang sermon, at sinimulan niyang maunawaan kung ano ang ibig sabihin ni Jesus nang sinabi niya, "Hayaan ang iyong ilaw na lumiwanag sa harap ng iba." Mateo sixteen. Hindi ito tungkol sa pansin ng kanyang sarili. Ito ay tungkol sa pagpapahintulot sa Espiritu ng Diyos na lumiwanag sa bawat kilos, bawat salita, bawat katahimikan. Hindi na kailangang habulin ang mga palatandaan. Ang katibayan ng kapangyarihan ng Diyos ay dumadaloy na sa kanya, na muling binubuo ang kanyang pagkatao sa mga paraan na walang sinuman, kundi ang Espiritu ay maaaring kumuha ng kredito.
At iyon ang pinakadakilang himala ng lahat, pagbabago na walang nakakita na darating. Ang taong minsan ay nadama na malayo sa Diyos ngayon ay nagdadala ng kanyang presensya araw-araw. Ang nagtanong sa kanyang pananampalataya ngayon ay lumakad sa tahimik na kumpiyansa. Hindi pagiging perpekto, ngunit pagkakaroon. Hindi pagganap, ngunit pakikipagtulungan. Ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa pagtakas ng katotohanan. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng Diyos sa katotohanan. Hindi siya inangat ng banal na espiritu mula sa kaguluhan sa buhay. Nakilala niya ito sa loob nito at binago siya mula sa loob. At kung paano itinatayo ni Hesukristo ang kanyang kaharian, hindi lamang sa pamamagitan ng mahimalang, ngunit sa pamamagitan ng mundong. Sa pamamagitan ng tapat na pagsunod sa isang tao ng paisa, isa. Kaya, tumigil siya sa pagsukat ng kanyang pananampalataya sa nakikita ng iba. Hindi na niya hinahangad ang mga paputok. Mahal niya ang mga flicker, isang malumanay na nudge upang manalangin para sa isang tao. Isang malambot na paalala na, i, pause at huminga. Isang biglaang pakiramdam ng kapayapaan sa panahon ng isang bagyo. Ito ang mga fingerprint ng Espiritu. At sila ay naging mas mahalaga kaysa sa anumang panlabas na pag-sign. Dahil ngayon, hindi lang siya naniniwala sa Diyos, nabuhay siya sa patuloy na kamalayan sa Kanya. At habang tinitingnan niya ang kanyang paglalakbay, malinaw. Ang banal na Espiritu ay hindi lamang bumisita. Siya ay muling itinayo, pinino, at muling tukuyin ang lahat. At marami pa ring darating. Ngayon na nakita mo kung paano kami pinapalapit ng banal na Espiritu sa Diyos, nais kong tanungin ka ng isang bagay na totoo. Anong bahagi ng mensaheng ito ang tumama sa bahay para sa iyo? Naranasan mo na ba ang isang tahimik na himala, isang tahimik na pagbabagong anyo na nakikita mo at ng Diyos? Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento. Ang iyong patotoo ay maaaring ang paghihikayat na kailangan ng ibang tao ngayon. At kung ang mensahe na ito ay nagsalita sa iyong puso, huwag umalis ng walang pag-subscribe sa channel at paghagupit sa bell ng abiso. Ito lamang ang simula ng isang paglalakbay sa mas malalim na pananampalataya, mas mayamang pag-unawa sa Biblia, at isang mas matalik na lakad kasama si Hesukristo. Tiwala sa akin, ayaw mong makaligtaan kung ano ang susunod. Sa pamamagitan ng paraan, ang susunod na video na malapit ng mag-pop up sa iyong screen ay sumisid, kahit na mas malalim sa kung paano makilala ang tinig ng banal na Espiritu sa iyong pang-araw, araw na buhay. Siguraduhin na panoorin mo ito pagkatapos nito. Salamat sa pagiging kasama ko. Ako si Marco at makikita kita sa susunod na video. Pagpalain ka ng Diyos.